一つから呼吸苦しいでしょうしね。ああ、一気に殴りつけていく、一気に殴りつけていく。
Kalimutan ang mga pose at mga estereotipo. Sa loob ng octagon, si Rin Nakai, ang halimaw na may mukhang bata, ay isang puwersa ng kalikasan. Isa-isa, ang mga kalabang mas may karanasan ay bumagsak sa harap ng kanyang walang awang teknik at kamangha-manghang lakas sa grappling at ground and pound. Maghanda ka dahil sa videong ito makikita mo kung paano ang halimaw na may mukhang bata dinurog ang kanyang mga kalaban gamit ang lakas na nalalampasan pa ang karamihan sa mga lalaki.
ひとたまりも ないで す崩れた、右ダブル。
Sa kanyang propesyonal na debut noong Oktubre 1, 2006, si Rin Nakai, na may pinanggalingan sa judo, ay hinarap si Asuka Ito. Ang mga mata ng MMA community ay nakatuon sa batang babae na noon pa man ay nagpapakita na ng pambihirang lakas para sa kanyang laki. Mula sa simula, ipinakita ni Nakai ang kanyang kalkuladong pagiging agresibo at kakayahang isara ang distansya, binabawasan ang pangangailangan para sa mahabang palitan ng suntok sa pagtayo. Alam niya na ang kanyang bentahe ay nasa kontrol ng katawan at grappling. Mabilis niyang pinilit ang clinch laban sa hawla, ginamit ang kanyang kadalubhasaan sa judo upang alisin ang posisyon ni Ito. Maikli, ngunit matindi ang laban. Pinangibabawan ni Nakai ang clinch at makalipas lamang ang ilang sandali ay nakapagpatupad ng isang malakas at malinis na takedown na nagpabagsak kay Ito sa lona. Pagdating sa lupa, hindi agad hinanap ni Nakai ang submission. Sa halip ay pinili niya ang posisyonal na pagpaparusa. Nakuha niya ang isang dominanteng posisyon at nang makita ni Ito na wala na siyang magagawa, napilitan siyang sumuko. Ang mga suntok ni Nakai sa malapitan, lalo na mula sa itaas, ay naging labis para kay Ito at nabali ang ilong nito sa unang round dahil sa matinding mga tama. Noong Mayo 19, 2007, nagkaroon si Nakai ng kanyang unang laban para sa Smackgirl Promotion laban kay Kazue Matake, isang kalabang mas may karanasan. Isang maagang pagsubok ito upang malaman kung matatag pa rin ang kanyang lakas mula sa debut. Sa simula, sinubukan ni Matake na gamitin ang kanyang karanasan upang manatili sa laban, ngunit ang walang humpay na presyon ni Nakai sa mga transisyon at sa clinch ang naging mapagpasyang salik. Naging labanan ito ng lakas ng katawan, kung saan si Nakai ay nanaig sa mga sabayan at pinanatili ang kontrol sa posisyon. Pinipigilan si Matake na makabuo ng malinaw na opensiba.
距離感がいい。
ここでタックルだ、崩していきます。
お、来た。
そうですね。
ここでもパウンドがきついですね。
さあ肘を落としていきます。
したいですね、前に。
今度はバックマウントから左右のパンチを振っていきます。
めちゃくちゃ入りにくいんで。
はい。
ここ。
Mahigpit na kumapit si Nakai kay Matake, pinagod ito sa mga bahagyang takedown at pinilit itong mag-aksaya ng lakas sa patuloy na pagtatanggol ng kanyang balanse.
Ang kanyang kontrol sa pader ng ring ay nakakasakal, na pumigil kay Matake na magamit ang sarili nitong mga teknik. Bagamat walang naganap na dramatikong pagtatapos, hindi maitatanggi ang dominasyon at pisikal na kalamangan ni Nakai. Pagkatapos ng dalawang round ng territorial at pisikal na kontrol ni Nakai, iginawad ng mga hurado sa kanya ang panalo sa pamamagitan ng unanimous decision. Kung iniisip mong ang panalo sa desisyon lang ang kaya niya, hintayin mong makita ang submission na ginamit niya sa susunod na malaking laban. Ilang buwan lang ang lumipas. Noong Setyembre 6, 2007, hinarap ni Nakai si Asha Ingenieri. Alam ni Nakai na gusto niyang bumalik sa mabilisang pagtatapos na nagpasikat sa kanya noong debut. Pagpatunog pa lang ng kampana, sumugod agad si Nakai gamit ang kanyang karaniwang presyon. Mabilis na napunta ang laban sa lupa, ang teritoryo ni Nakai, kung saan nagsanib ang kanyang husay sa grappling at lakas. Nakuha ni Nakai ang dominanteng posisyon.
キックの選手が一番最初に、いや、違います。キックの
At sa transisyon nagkamali si Ingenieri, inilantad ang sarili sa isang galaw ng judo o jiu-jitsu. Hindi nagdalawang isip si Nakai. Mabilis niyang nakita ang pagkakataon para sa isang hawak at isinagawa ito ng may eksaktong katumpakan ng isang mandaragit. Sinamantala niya ang pagbubukas upang ihiwalay ang braso ni Ingenieri, mabilis na umikot at itinakda ang arm lock. Sa nakamamanghang lakas, iniunat ni Nakai ang braso, pinilit ang kanyang kalaban na sumuko. Sa loob lamang ng 1 minuto at 3 segundo ng unang round, tinapos ni Nakai ang laban sa pamamagitan ng submission.
いや、違います。キック のそのまま腰を落とすだけで済むので。
Isang nakapangingilabot na panalo na nagpatunay na nakamamatay siya sa parehong pagtayo at sa lupa. Para sa kanyang huling laban sa Smackgirl noong Abril 25, 2008, nakaharap ni Nakai si Kanako Takeshita. Ito ang pagkakataon niyang mag-iwan ng marka sa promotion sa pamamagitan ng isa pang pagtatapos. Sinubukan ni Takeshita na labanan ang unang bugso ni Nakai, ngunit ang likas na lakas ng batang halimaw ay masyadong matindi. Pinutol ni Nakai ang distansya, nakuha ang takedown, at pagkapasok sa posisyon ng kontrol,
Feints down. Oh, and a nice shot first round. She's only down, and she's eating punches. And a nice setup there.
sinimulan niyang bugbugin si Takeshita gamit ang kanyang karaniwang malupit na ground and pound. Ang mga suntok mula sa mount ay mabibigat at tuloy-tuloy. Hindi binigyan si Takeshita ng pagkakataong makabawi o makapagtanggol. Tiniyak ni Nakai na bawat tama ay may buong bigat ng kanyang katawan, nagpakawala ng sunod-sunod na hammer fist sa ulo at katawan ni Takeshita na nag-iwan dito ng walang laban at hilo.
Good at that when it comes into a wrestling match, they haven't focused enough there.
Great knee landed by Rin Nakai.
Good takedown, taking her back. She's under the chin.
Situation for Kanako Murata.
She's gonna.
This is almost done.
Napilitan ng referee na mamagitan upang protektahan si Takeshita mula sa karagdagang pinsala. Nagtapos ang laban sa pamamagitan ng TKO. Iniwan ni Nakai ang Smackgirl Promotion na may hindi mapag-aalinlangan ng panalo.
Ngayon, tingnan natin kung nagawa bang pigilan ni Windy ang bagyo sa susunod na laban. Noong Disyembre 7, 2008, bumalik si Nakai sa Pancrase upang harapin si Tomomi Sunaba, na kilala rin bilang Windy Tomomi. Parehong may malalakas na palayaw, inaasahan ang isang laban ng lakas. Pag-umpisa pa lang, hindi nag-aksaya ng oras si Nakai at agad na hinanap ang takedown. Mabilis na napunta si Sunaba sa lona, nakikipaglaban sa mas mataas na presyon ni Nakai.
というこのウィンディです が、お っと し かし これ臨場から目が離せない。この中井凛、おっと今投げていった。さあこの中井凛が、おっと今マウントを取った。こから打撃を落としていく。
Muli, ang kakayahan ni Nakai na makuha ang mount ang naging susi. Mula roon, pinakawalan niya ang sunod-sunod na mga suntok na, bagamat hindi nakatuon sa isang knockout, ay mabilis na nag-ipon ng pinsala.
マウン ト を落としていく。さ あこの落としていく。さあ鬼の形相を落としていった。これうまくテナの戦いにおいてパウンドがこれ有効であ り ます。
Ang mga suntok na may katumpakan at lakas mula sa itaas ay paulit-ulit na tumama sa ulo ni Sunaba, na hindi na makagalaw sa ilalim ng bigat ni Nakai. Ang kawalan ng maayos na depensa sa mga tama ay nagbigay babala sa referee na agad na tumigil sa laban. Itinigil ng referee ang laban sa pamamagitan ng TKO, mga suntok mula sa mount,
しのいでいくのか、一気に合唱なのか、いやいやいや、打撃も非怖い中井凛、投げ
na nagbigay kay Nakai ng isa pang panalo sa pamamagitan ng pagtatapos. Pinapatunayan na ang kanyang estilo ng presyon ay epektibo sa anumang plataporma. Noong Nobyembre 8, 2009, minarkahan ang debut ni Nakai sa Valkyrie Promotion laban kay Mizuho Sato. Si Sato ay isang matibay na kalaban at naging totoong pagsubok ito sa tibay ni Nakai. Hindi tulad ng kanyang mga naunang laban, hindi agad bumagsak si Sato sa ilalim ng presyon. Nagawa niyang tiisin ang mga takedown at presyon ni Nakai, pinilit ang isang laban ng kontrol at estratehiya na tumagal hanggang sa huling kampana. Gayunman, si Nakai ang mas epektibong mandirigma, nakakamit ng mga takedown na mahalaga at pinapanatili ang kontrol sa lupa, bagamat hindi niya natapos ang laban. Sa bawat pagtatangka ni Sato na bumangon o umikot, ginamit ni Nakai ang kanyang base sa judo upang muling itumba ito, pinipigilan ang mga pag-atake at ginagawang depensibo ang kalaban. Ang kahusayan ni Nakai sa kontrol ng posisyon ang naging mapagpasyang punto para sa mga hurado. Sa patuloy na pagdami ng kanyang mga panalo, hinarap ni Nakai ang isang tunay na alamat ng MMA. Ngayon, tingnan natin kung paano niya tinalo ang isa sa mga pinakakinatatakutang veterana sa kanyang susunod na laban. Noong Hunyo 17, 2010, hinarap ni Nakai ang veteranang may higit sa 40 laban, si Megumi Yabushita. Isang pagsubok ito laban sa isa sa mga tagapagtatag ng babaeng MMA sa Japan.
Ginamit ni Nakai ang kanyang judo at likas na lakas upang mapawi ang karanasan ni Yabushita. Malinaw ang kanyang estratehiya: dalhin ang laban sa lupa at dominahin. Nakamit ni Nakai ang maraming takedown at nanatiling nasa ibabaw ni Yabushita, hindi ito binigyan ng puwang upang magtrabaho sa submissions o counterattack. Sa lupa, binigyang prioridad ni Nakai ang posisyon gamit ang kontrol sa ulo at katawan upang pigilan si Yabushita na huminga o makagalaw. Bagamat walang naganap na pagtatapos, ang dominasyon ni Nakai
に 勝っていきたいところな ので、
リフ トした、そしてス ラム。
ay lubos sa bawat round.
対処が必要です。
まあ今こうやってマットを切るようにしも決めてくるかなっていう雰囲気ありますもんね。
前にそうですね、力が強いので、マウントに戻って。
こうしてチョークか、あ、マウントねえ、中井から動き。
Kontrolado niya ang laban mula simula hanggang dulo. Ipinakita ni Yabushita ang kanyang katatagan, ngunit ang pisikal na kalamangan ni Nakai sa kontrol ng posisyon ay naging labis para sa kanya. Sa kabila ng pagtitiyaga ng alamat, nakamit ni Nakai ang malinaw na panalo sa pamamagitan ng desisyon, idinagdag ang isang mahalagang pangalan sa kanyang walang talong rekord. Sa parehong taon, sa Open Weight Tournament ng Valkyrie noong Oktubre 10, 2010, hinarap ni Nakai si Mayumi Aoki sa semifinal. Inaasahan ang isang eksplosibong laban kung saan nakataya ang sinturon. Agad na sumugod si Nakai, hindi binigyan si Aoki ng pagkakataon na maitaguyod ang sariling ritmo. Ang pisikal na lakas ni Nakai ay agad na ipinakita sa pamamagitan ng isang mabilis na takedown na nagdala kay Aoki sa isang alanganing posisyon sa lona. Ipinakita ni Nakai ang kanyang pinong teknik sa jiu-jitsu at ang kanyang walang awang transisyon patungo sa submission. Matapos makuha ang kontrol sa lupa, nahawakan ni Nakai ang braso ni Aoki ng may nakakagulat na bilis.
候補と言われているの が 中 井凛ですね。
足を抜いていくのを気にすると、あ、マウントまで行きましたね。
さあマウント。
Ginamit niya ang kanyang malakas na balakang upang maglagay ng matinding presyon sa kasukasuan na nagpilit sa sobrang pagbanat ng siko. Hindi na nakayanan ni Aoki ang pagkakahawak. Tinapos ni Nakai ang laban sa pamamagitan ng submission, armbar. Bukas na ang daan patungo sa titulo. Matapos malampasan ang semifinal, muling humarap si Nakai sa isang pamilyar na kalaban sa final. Ngayon, alamin natin kung iba ang naging resulta ng kanilang muling pagtatagpo. Noong Nobyembre 28, 2010, muling nagharap sina Nakai at Mizuho Sato sa final ng Openweight Tournament ng Valkyrie. Nais ni Sato ang muling pagkakataon, ngunit ang gusto ni Nakai ay ang sinturon. Sa laban, hindi hinayaan ni Nakai na ang mga hurado ang magdesisyon. Mula sa simula, napakataas ng intensidad. Si Nakai na may kalkuladong agresyon ay nakapagpatama ng malalakas na suntok na halatang
根強いからのサブミッションです か らね。
捕 ま えたらとにかく
nakaapekto kay Sato.
はい。
投げるのが得意。右入った。
本番でしたね、今ね。はい。
さあ前出ます。トーナメントに優勝。
Ang pisikal na kalamangan ni Nakai ay nagresulta sa tuloy-tuloy na parusa, sa clinch, at sa lakas ng kanyang mga tama na hindi nakayanan ni Sato.
フィジカルが本当に優れてるんですよね。して金網際を押し込んでいきます。即
あ、藪下選手、ここまで防戦一方になってしまうと、使られてしまう。
倒していきたい。アームロックを狙いに行く中井。
さあ、女子ではこの60 キロ、その相手の打撃をもらっているとき。
ね。はい。
Bumitaw si Nakai ng isang malakas na kanang suntok na tumama direkta sa parte ng mata ni Sato, na nagdulot ng seryosong pinsala. Agad na naging malinaw at nakakabahala ang pinsala at naapektuhan ang paningin ni Sato. Dahil sa kalubhaan ng pinsala sa kanyang mukha, kinailangang mamagitan ng mga doktor. Dahil sa pinsala sa mata ni Sato, itinigil ng doktor ang laban. Nanalo si Nakai sa pamamagitan ng TKO, medical stoppage, at naging kampiyon sa open weight division ng Valkyrie. Noong Mayo 20, 2012, bumalik si Nakai sa Pancrase upang harapin si Kyoko Kimura. Nanatiling pareho ang kanyang taktika. Ibaba ang kalaban at isuko ito sa submission. Mabilis na napunta sa lupa ang laban dahil sa puwersa ni Nakai. Sa lupa, ginamit ni Nakai ang kanyang lakas at kakayahang magpalit ng posisyon upang mabilis na masecure ang isa sa pinakakinatatakutang submission sa jiu-jitsu.
木村のローに合わせるように中井の右下がパウンドを投下。タフな木村も
Naipasok ni Nakai ng perpekto ang armbar, inilagay ang matinding presyon gamit ang buong bigat ng kanyang katawan. Tumanggi si Kimura na sumuko.
パウンドを投下。タフな木村も
30秒、残り時間30秒。
Ngunit napakataas ng panganib ng pagkabali, kaya't napilitang itigil ng referee ang laban upang maiwasan ang permanenteng pinsala. Sinubukan ni Kimura na tiisin ito, ngunit ang tensyon at sakit ay hindi na makayanan. Nakita ng referee ang nalalapit na panganib kahit walang malinaw na pagtap at itinigil ang laban upang protektahan si Kimura. Nakamit ni Nakai ang panalo sa pamamagitan ng technical submission, ipinapakita na ang kanyang pisikal na lakas ay halos imposibleng takasan sa mga submission. Noong Setyembre 1, 2012, nagkaroon ng pagkakataon si Mayumi Aoki para sa kanyang revanche laban kay Rin Nakai sa Bantamweight Queen of Pancrase Tournament. Nangako si Aoki ng ibang resulta. Ngunit ang kwento ay naulit. Ngunit mas mabagsik ang wakas. Si Nakai, na may panibagong sigla at agresyon,
国内的な無双状態、身の復興だしです。
試してるというか、打撃でいく。
いるかもしれません。ボディです。はひとたまりもないと。
ay nag-iwan kay Aoki sa walang kalaban-labang kalagayan sa lona. Itinigil ng referee ang laban matapos makita na tuluyan ng tumigil sa pagdepensa si Aoki. Wala nang nagawa si Aoki sa ilalim ng bigat at mga suntok ni Nakai. Nakita ng referee ang kawalan ng depensa at ang malakas na bugso ng mga tama, kaya't siya'y agad na namagitan. Muling nanalo si Nakai sa pamamagitan ng TKO. Ang revanse ni Aoki ay naging eksaktong pag-uulit ng kanyang unang pagkatalo, pinagtibay ang kataasan ni Nakai. Si Rin Nakai ay nagtala ng LMD sunod na panalo sa pamamagitan ng purong lakas, teknik sa judo, at walang humpay na presyon. Mula sa kanyang debut, ipinakita niyang isa siyang walang awang puwersa, tinatapos ang kanyang mga kalaban gamit ang mapanirang armbars at isang matinding ground and pound na kadalasang nagbubunsod ng TKO.
Ang kanyang kakayahang isara ang distansya at alisin ang bentahe ng mga kalabang nakikipagpalitan sa pagtayo na sinamahan ng kanyang pisikal na kalamangan ang siyang nagpatibay sa kanya bilang reyna ng mga Japanese promotions tulad ng Smackgirl at Valkyrie. Bawat panalo ay hindi lamang nagdagdag sa kanyang record, kundi pinagtibay din ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakadominante at kinatatakutang mandirigma sa kasaysayan ng babaeng MMA sa Japan, na nag-iwan ng pamana ng mga submission at matitinding parusa. Mag-subscribe ka, i-like ang video, i-on ang kampanita, at magkomento kung aling laban ang pinakagusto mo.